Idinagdag pa niya na tinawag daw niya si Erwin kagabi sa nakakatakot na tavern na iyon, at tinanong kung talaga bang may kapal siya ng mukha para itanong kung bakit siya sumama rito. Tinawag pa niya itong makapal ang mukhang barbaro. Si Erwin naman, habang nakatupi ang mga palad na parang nakikiusap, ay tumingin kay Tersa, pero hindi siya pinansin nito. Nakunot ang noo ni Bjorn, halatang naguguluhan, at tinanong kung ano ang ibig sabihin ng mga sinabi niya tungkol sa ginawa niya kagabi. Nainis si Tersa at may halong inis na nagtanong pabalik kung nagpapanggap ba talaga siyang mangmang. Lalong nalito si Bjorn at habang napapatingin sa paligid, tinanong kung gaano nakatagal mula nang maghiwalay sila. Saglit na nag-isip, saka tinansya na mahigit tatlumpung oras na raw ang lumipas. Inulit ni Bjorn sa kanyang isip ang bilang na iyon, at napatigil sa gulat, hindi pa ba apat na oras lang ang nakakalipas? Pawis ang tumulo sa kanyang mukha, at doon niya lang naunawaan kung bakit napakasigla ng pakiramdam niya. Sa huli, naupo si Tersa sa kanyang upuan na may kunot pa ring noo, samantalang si Erwin ay nginitian siya. Napagtanto ni Bjorn na mahigit isang araw pala siyang natulog. Patuloy lang ang ngiti ni Erwin habang nakatitig sa kanya, at siya naman, sa isip, ay humingi ng tawad. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, inulit niya ito ng malakas, humingi siya ng paumanhin at ipinaliwanag na hindi siya nagising mula nang umalis sila sa labyrinth. Namangha si Tersa at napanganga ito sa gulat. Si Erwin man ay napatitig kay Bjorn na tila hindi makapaniwala. Napansin ni Bjorn ang reaksyon ni Tersa, at sa isip ay napatanong kung hindi pa ba talaga ito nakakita ng barbaro na humihingi ng tawad. Pagkalipas ng ilang sandali, umamin si Tersa na hindi naman talaga siya umaasa ng kahit anong asal mula sa kanya, at diretsyong tinanong kung bakit niya kailangan si Erwin. Naisip ni Bjorn na pwede naman niyang sabihin ang totoo, pero ang lumabas sa bibig niya ay, bakit ka ba interesado? Kinalmat niya pa ang tainga niya ng walang gana, saka idinagdag na kung gusto niyang malaman, pwede naman siyang magtanong kay Erwin mismo. Napatigil si Tersa, napakunot noo, at sa isip ay naisip niyang tama ang hinala niya, sabay mura sa mga barbaro. Galit na sinagot ni Tersa na nakakatawa ito dahil si Bjorn ay isa lang namang baguhan. Hindi naman niya maintindihan kung ano ang kinalaman noon, kaya binalaan niya si Tersa na mas mabuti na sanang tigilan na nito ang ugaling iyon, lalo na kung patuloy nitong aalalahanan si Erwin. Nainis si Tersa at tinawag siyang kung ano-ano. Nagkatitigan sila ng masama, habang si Erwin, hindi alam ang gagawin, ay panay ang lipat ng tingin mula kay Bjorn patungo kay Tersa, umaasang mapansin man lang siya ng isa sa kanila. Sa huli, inilapag ni Tersa ang bag sa ibabaw ng mesa at sinabing kunin ito ng protagonista. Ipinahayag niya na may three hundred fifty thousand crystals daw iyon, ang kabayaran para sa essence na nakuha ni Erwin. Tiningnan ni Bjorn ang bag, at tila may deja vu, parang eksenang napanood na niya sa mga drama. Naalala niyang parang eksena ito kung saan ibinabato ng babae ang pera sa lalaki at sinasabing, kunin mo yan at layuan mo siya.
Ngunit agad siyang napatigil sa imahinasyon nang itawid ni Tersa ang mga braso sa dibdib at tinanong kung bakit hindi pa niya kinukuha ang crystals. Napakunot ang noo nito, tila napansin na may ibang dahilan si Bjorn, at inamin na kanina pa niya yun iniisip. Pero hindi siya tumugon at sa halip ay tumingin kay Erwin, sabay tanong kung ayos lang ba sa kanya. Nag-isip si Erwin sandali bago sumagot. Sinabi ni Bjorn na sa totoo lang, plano talaga niyang bumuo ng grupo kasama siya hanggang makalikom ito ng sapat na halaga para sa essence. Pagkatapos, pumikit siya, at sa gulat ni Erwin, napatili ito, halos hindi makapaniwala. Ayun lang ba talaga ang kailangan niyo sa akin? Tanong ni Erwin, halatang nagulat. Tumango si Bjorn at kinumpirma na oo, iyon lang talaga, ipinaliwanag niyang hinati nila sa kalahati ang nakuha nilang loot. Napangiti si Erwin, parang humanga, pero agad ding napatigil, biglang nadismaya. Bumalik siya sa upuan, pumikit, at mahina ang tinig ng humingi ng paumanhin kay Bjorn. Hindi maintindihan ng lalaki kung bakit siya biglang tumanggi, dahil sa isip niya, maganda naman ang naging samahan nila. Tumingin si Tersa kay Bjorn, seryoso ang ekspresyon. Simula ngayon, sasama na si Erwin sa akin papasok sa labyrinth, paliwanag niya. Ipinunto pa niyang tradisyon lang naman ang dahilan kung bakit nila hinayaan si Erwin na pumasok mag-isa sa unang beses, kung siya raw kasi ang masusunod, hinding-hindi siya papayag sa ganang bagay. Naunawaan ni Bjorn na may sarili na palang grupo si Erwin na magdadala sa kanya papunta sa mga mas matataas na palapag. Napaisip siya tungkol sa mga laban, pero bago pa siya makapagsalita, itinulak ni Tersa papalapit sa kanya ang bag ng crystals. Kunin mo na yan kung naiintindihan mo na, sabi ni Tersa. Ngunit sumagot si Bjorn, sandali lang. Ang tatlong daan at limampung libo, kalahati lang yan ng halaga ng essence. Tumango si Tersa at sinabing totoo naman iyon dahil iyon daw ang kabuuang loot na hinati nila sa dalawa. E di kulang pa ng dalawandaan at walumpung libo, sabi ni Bjorn, napapailing. Nagkasundo tayo sa nine is to one loot, di ba? Napatawa si Tersa, parang tuwang-tuwa sa sitwasyon. Tama, paano ko nga ba nakalimutan yun? Sabay inilapag pa ulit ang isang bag sa mesa. Eto, dalawandaan at walumpung libo pa. Napabuntong hininga si Bjorn. Sa loob-loob niya, ano bang nangyayari? Tila ginugulo lang siya ni Tersa. Napailing siya at tinawag pa itong Elf Race Beard, at unti-unti nang naiintindihan kung bakit galit sa kanila ang mga barbaro. Pagkatapos, inihayag niyang tapos na siya sa usapan kay Tersa at tinanong kung maaari na itong umalis. Ipinaliwanag niyang kailangan pa nilang mag-usap ni Erwin. Napakunot ang noo ni Tersa. Ano pa bang hindi niyo napag-usapan? Tanong nito, may halong inis. Ngunit bigla itong napatigil nang mapansin si Erwin na mahina ang kilos, hinayla ang tela ng kanyang guwantes at mahina ang tinig na nagsabing, maraming salamat sa pag-aalala, Tersa, pero pwede ka nang umalis.
Pinagdikit ni Erwin ang mga palad niya na parang nakikiusap. Gusto ko lang sanang pasalamatan si Bjorn, at magpaalam. Tahimik na pinagmasdan ni Tersa ang kaibigan, saka bahagyang tumango. Hindi ka na bata, sabi niya. Pagkatapos ay biglang itinuro niya si Bjorn gamit ang daliri, sabay utos, mangako ka. Nagulat si Bjorn. Ha? Anong pangako? Sumigaw si Tersa, mangako kang hindi mo siya lalapastanganan. Mangako kang hindi mo siya tutulugan. Nagulat si Erwin. Tersa, ano ba yang sinasabi mo? Sa isip ni Bjorn, hindi ko siya tutulugan. Ibig sabihin ba nun, basta hindi niya iyon gawin, ayos na ang lahat. Habang tahimik siya, lalo pang sumigaw si Tersa, mangako ka. Wala siyang nagawa. Nangangako ako, sa dangal ng mandirigma, sagot ni Bjorn sabay suntok sa dibdib niya. Pero sa loob-loob niya, wala naman siyang pakialam sa dangal ng mandirigma, na iyon. Tiningnan siya ni Erwin ng may awa, tila gustong magsalita, pero tumahimik lang. Sa wakas, bahagyang kalmado si Tersa, humarap palayo at nagsabing, kung ganon, aalis na ako. Tinawag siya ni Erwin, pero huminto lang si Tersa at biglang naalala, ah, oo nga pala. Lumingon siya kay Bjorn, ngumiti, at nagpasalamat dahil iniligtas niya si Erwin, bago tuluyang umalis. Naiwan si Erwin sa mesa at napayuko. Maya-maya, napahiga siya roon, tila nawawalan ng lakas. Tiningnan siya ni Bjorn na may halong pagtataka. Nang itaas ni Erwin ang ulo, malungkot ang mga mata nitong nakatingin sa kanya. Hindi niya alam kung ano ang gagawin matapos ang lahat. Aminado siyang ngayon lang siya nakapagsalita ng ganoon kay Tersa, at nag-aalala kung galit ito sa kanya. Tahimik lang si Bjorn, ngunit sa isip niya, malamang ay galit pa rin si Tersa, lalo na kung pagbabasehan ang ngiti nitong nakakaloko kanina. Gayunman, sinabi niyang huwag na siyang mag-alala, kaya kahit paano'y napangiti si Erwin at nagsabing mas gumaan ang pakiramdam niya. Naalala niya ang alok ni Bjorn na makipaggrupo, kaya muli siyang nagpasalamat, ngunit ipinaliwanag na matagal na silang may kasunduan ni Tersa at hindi niya pwedeng baliwalain iyon. Humingi siyang muli ng tawad. Ngumiti lang si Bjorn at sinabing ayos lang, iniisip pa nga niya na kung sakaling may mataas na ranggong elf na mag-aalok na tulungan siya sa labyrinth, hindi rin naman siya tatanggi. Kinuha ni Erwin ang isa pang bag at ipinaliwanag na may animnapu't tatlong libong crystals pa roon, ang mga iyon ay galing sa mga adventurer at sa crossbowman. Nakuha na raw niya ang parte niya kaya hindi na dapat mag-alala si Bjorn. Dagdag pa niya, nasa bahay niya pa ang kanilang mga backpack na may iba't ibang laman, kaya mas mabuting puntahan na lang niya ito bukas upang tingnan ng personal. Habang nakangiti si Erwin, napansin ni Bjorn na kahit hindi siya magsalita, tila nauunawaan nito agad ang iniisip niya. Medyo nanghinayang siya sa pagkawala ng ganoong kasama. Pagkaraan, bahagyang yumuko si Erwin at mahina ang boses nang tanungin kung paano niya mapapasalamatan si Bjorn. Hindi agad naintindihan ni Bjorn ang ibig niyang sabihin, ngunit ipinaliwanag ni Erwin na hindi siya mapapalagay kung hindi siya makakaganti sa kabutihan nito.
Napaisip si Bjorn, at doon niya lang naalala kung bakit pinasumpa siya ni Tersa kanina, baka kasi inaakala nitong hihingi siya ng hindi kanais-nais na kapalit. Tahimik siyang napabuntong hininga at tinanong kung gusto ba ni Erwin na kumain, ngunit tumanggi ito, sinabing hindi pa siya gutom. Dahil doon, sinabi ni Bjorn na kakain na lang siya mag-isa. Habang nag-iisip, inilapat ni Erwin ang daliri sa kanyang baba, tila may naisip, at biglang namula. Tumayo siya, lumapit, at nagsabing mas mabuti sigurong umorder na lang siya ng inumin dahil hindi pa siya umiinom kagabi sa loob ng tavern. Nagtaka si Bjorn sa sinabi niya, kaya ipinaliwanag ni Erwin na gusto niyang makipag-inuman sa kanya para sa tinatawag na First Return Mug, isang tradisyon ng mga adventurer pagkatapos makabalik mula sa labyrinth. Naalala ni Bjorn ang tungkol dito, at napagtantong napakahalaga niyon para sa isang elf na kagaya ni Erwin na buong buhay ay nasa monasteryo lamang. Tinanong niya kung dapat ba siyang matuwa, at ngumiti lang si Erwin, sinabing sapat na na magpasalamat siya. Tinugon naman iyon ni Bjorn, at tila nasiyahan si Erwin. Para kay Erwin, pareho silang nagtiwala sa isa't isa sa loob ng labyrinth, kaya nararapat lang daw na pagsaluhan nila ang unang inumin sa pagbabalik. Bagaman medyo nahihiya, idinagdag ni Erwin na alam niyang hindi naman iyon ang unang beses ni Bjorn. Nagulat si Bjorn at ipinaliwanag na iyon nga ang una niyang beses sa labyrinth. Lalong namangha si Erwin at halos hindi makapaniwala. Tumawa si Bjorn at inamin na totoo nga iyon. Dumating ang pagkain at inumin, at habang nagtatawanan, nagtaas ng mug si Erwin upang purihin si Bjorn sa kanyang ginawa. Tinugon naman iyon ni Bjorn, at sabay nilang tinapik ang mga mug bago uminom. Nang maubos ang pagkain at inumin, napansin ni Erwin na medyo maikli ang suot ni Bjorn. Sa isip ni Bjorn, tama siya, pero hindi na lang niya binanggit. Sa halip, pumikit siya at inubos ang huling lagok ng alak. Namangha si Erwin sa paraan ng pag-inom ni Bjorn. Nang matapos ito, pinunasan niya ang labi at tiningnan ang elf, tinanong kung totoo bang gusto pa rin niya siyang pasalamatan. Tumango si Erwin, inayos ang buhok, at may bahagyang pagngiti na naghintay ng sagot. Lumapit si Bjorn at bumulong na mas mabuting huwag nila itong pag-usapan doon dahil baka mapagkamalan sila at tawagin pa ng mga gwardya. Namula si Erwin at tila naintindihan agad ang ibig niyang sabihin. Mahina niyang iminungkahi na mas mabuting sa kanya na lang sila magpunta, at matapos mag-isip, ngumiti si Bjorn, iniisip na tila maganda ang ideya iyon.